Nagpaalala si Committee on Ways and Means Chairman Senator Sherwin ‘Win’ Gatchalian sa mga taxpayers na maghain na ng kanilang taunang income tax return bago ang deadline sa April 17, 2023. Ayon kay Gatchalian, gampanan ang obligasyon ng mga taxpayers sa lalong madaling panahon. Paalala ng senador na bilang responsableng mamamayan ng bansa, ang mga taxpayers ay may obligasyon na magbayad ng tamang buwis. Aniya, ang kita ng gobyerno mula sa buwis ay nagbibigay daan sa pagpapatupad ng iba't ibang mga programa at proyekto na kinakailangan tungo sa paglago ng ekonomiya. Target ng Bureau of Internal Revenue na kumolekta ng 2.599 trillion pesos ngayong taon na mas malaki kumpara sa aktwal na koleksyon na 2.3 trillion peso noong nakaraang taon. Dagdag pa ni Gatchalian na wala nang dahilan ng mga taxpayers na hindi makapag-file ng kanilang income tax return bago ang pagdating ng mismong deadline, lalo na't maaari silang pumunta sa anumang branch ng BIR o bangkong otorisado ng BIR. Sa bisa ng Revenue Memorandum Circular Number 32-2023, ang mga taxpayer ay maaari na ngayon maghain ng kanilang 2022 annual income tax return bago o sa mismong araw ng deadline na Abril 17 at magbayad ng kaukulang buwis kahit saan o saan mang BIR authorized banks o revenue collection officers at BIR district offices, bukod pa sa branch kung saan nakarehistro ang taxpayer. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.